Until now, marami pa rin ang hindi makaget over kay Michelle Dee at Attorney Oliver Moeller. Marami talaga ang kinilig sa dalawang ito dahil nga perfect match, ika nga ng mga fans at mga netizens. Pero may latest update na nga kaya sa estado ng kanilang relasyon? Ating alamin ang latest. Ayon kay Michelle Dee, before siya sumabak sa Especially For You, sinabi niyang, I am always ready to find the one, ayon kay Michelle. Ayon pa nga kay Michelle, sa edad niyang ito ay seryoso na siya dahil hindi naman na daw siya bumabata. So ang hinahanap niya ang somebody whom I can call home. At nagtugma ito sa sinabi din ni Oliver Moeller sa kanyang recent interview na I want somebody whom I can call home, kung saan ang mga fans ay kinilig dahil parang coincidence ang nangyayari o sinasabi nilang tadhana siguro kaya sila nag-meet. Ayon pa kay Michelle, sa experience niya sa Especially For You, sinabi niyang sobrang nakakakilig kasi I grew up going to the studio of Showtime. Siyempre, binitbit ko pang aking ina ayon sa kanya. At sinabi niyang, you know everything happens for a reason and now this is where we are, ayon pa kay Michelle. Ayon din kay Oliver ay hindi naman daw talaga siya seryosong naghahanap ng karelasyon. At sinabi niya until last week, after ng Especially For You ay sinabi niyang we'll see. O diba? Parang nagtutugma ang kanilang mga sinasabi sa isa't isa. At ang napapansin din ng karamihan ay ang similarity ng kanilang personality. Hindi lamang personality kundi ang kanilang mga hobbies at hand gestures. Makikita naman dito pati ang hand gestures nila ay pareho. O diba? Anong masasabi nyo dito? Diba nakakatuwa silang dalawa? Eto pa ang nakakatuwa, pareho na silang Belo endorsers. Kaya naman hangad ng mga fans na sana makita si Oliver at Michelle na magkasama sa isang print ad o isang endorsement na magkasama. Ganon din sa pelikula at teleserye. Anong masasabi nyo? O diba, pareho na silang Belo babies?
Sa ngayon ay very busy si Oliver at Michelle sa kabila-kabilang mga endorsements na dumarating sa kanila. Lalo tuloy ang hangad ng mga fans na makita sila sa isang endorsement at syempre sa pelikula o teleserye. Kaya masaya ang mga fans sa nangyayari sa dalawang ito. Nag-uumapaw ang biyaya. At ang nakakatuwa pa itong si Attorney Oliver, all eyes lang yata ang kanyang mga mata sa Instagram account ni Michelle. Palaging niyang nilalike ang lahat ng photos at video ni Michelle. O diba kung hindi ka ba naman interesado, lahat na lang ilalike mo. Kaya tuloy ang mga fans ay kinikilig. Meron pa nga nag-comment na, ay buti na lang naunahan ko si attorney na mag-like. O diba? At sabi pa nga ng ibang fan, nakakakilig silang dalawa. Pareho pa silang athletic at mahilig sa fitness at sports. Sabi nga ni attorney, ang nakakahiligan niya ngayon ay ang golfing. Kaya sana nga makita natin itong si Michelle at Oliver na magkasamang maglaro sa golf. O diba, sabi nga ni attorney ay gusto niya ng taong mamahalin niya yung pareho sila ng interes para naman masaya ang kanilang usapan at nag-e-enjoy silang dalawa. O diba, pati sa sayaw ay halos pareho sila ng step at pareho ng music. Kaya lahat ng fans ay nagtataka din. Siguro nga destiny ang nangyayari dito sa dalawang ito. Pinagtagpo sila ng tadhana. Kaya tuloy excited lahat ang mga fans na sana ay sila na lang ang magkatuluyang dalawa. Kaya naman ang mga fans tuloy ay hindi magkamayaw sa paghahangad na sana ay magkatuluyan si Oliver at Michelle. Total naman nasa tamang edad na sila. Sana nga ay makita natin muli si Oliver at Michelle na magkasama. For sure ang mga fans ay masaya. Until next update, please don't forget to like and share. Bye!